Ano naramdaman mo, Martin, nung nakita mo si Leilani?
Yan ka na naman, Kuya George. Mangungulit ka na naman eh.
Eh kasi naman, kung sinasagot mo na yung tanong ko, eh di natatapos na tayo.
Masaya ako na nakita ko siya. Lalo na ngayon na naabot niya yung mga pangarap niya. Mabuti na nga rin siguro na nagkahiwalay kami. Kung nagkataon, baka naging pabigat lang ako sa kanya. Kaya masaya ka na, nasagot ko na yung tanong mo.
Oo, oh, yun lang yun. Di tapos. Ay, naglalaplap ang kabayo. Naku, Martin, umalis na tayo dito. Chismis yan.
Ha?
Gusto mo ikaw next?
Ayun, Louie. Di ba ikakasal ka na kay Graciela?
Ba't anong gagawin mo? Susumbong mo ako kay Graciela? Huwag mo kayo susumbong kay Graciela, ah. Martin, hindi porke kaibigan na tayong dalawa, pwede mo na akong pagsabi-pagsabihan, ah. Tsaka huwag na huwag kang magsusumbong kay Graciela.
Hindi kita maintindihan eh. Hindi pa ba sapat si Graciela sa'yo? Ikakasal na kayo.
Yung kasal na yan, kontrata lang yan, Brad.
At nasa kontratang yun na dapat maging tapat kayo sa isa't isa, di ba?
Yung kontratang yan, ginawa para manahimik ang mga babae. At para mapagpatuloy ng mga lalaki ang mga bisyo nila. Yun lang yun.
Ibig mo sabihin magpapakasal ka kay Graciela para lang manahimik siya?
Ako, oo. At saka para mapakita ko kay Lola at saka kay Daddy na hindi lang ako pwedeng diktahan. Okay?